So nang limpyo di ay miyani og saging guys kay among i-display diri sa babaw. So kinahanglan jud ta mo trabaho para naa tay sweldong dako-dako. Oh, di ba? Maningkamot dala pa ning tiil na ning amo guys, dili magtinapulan kay narbaho gani tanan para naay kwarta, dili kay siglingkod o lantaw ng obra ni angkol o nang huga nang limpyo na og saging. Oh, limpyo kay na daghan kay na iyang gi gilimpyo o mao na nang resulta guys. O pag human ana niya o ako na pa nasilhigan ang iyahang gi gisagbot-sagbot diha kay syempre girls ta, kinahanglan pud ta motabang bisan ginagmay lang. Oh. Lantawa na guys, oh, unsaon pagcutter ng saging. So sa saging ba kana o na kana so sa saging. Kay lisod kini walay laki no kay oh bisan pagcutter na lang di ta kabalo oh. Kinahanglan jud na laki diri sa atong gitrabahoan oh. Pag human ana nanilhig ta kay human na siya og panglimpyo sa saging. Hmm. Butan kay nang bayad dira guys, hala sige limpyo. Hmm. Butan kay na oy unsa nga sige ra taglantaw na ako ang partner. Sige ginhawa nagtrabaho niya kita sige ra taglantaw tabang-tabang kita ginagmay oh, di ba? Oh, lantawa oh. Good girl kay nang bayad dira, good girl. Okay, human naman ko dira og mahuman man ko dira og panilhig oh. Nagkuan-kuan pa jud oh, dira na pud ko sa atubangan ng lim nang arrange ko akong gipanguha tong mga daan nga mangga dayon akong gi-display ang katong bag-o nga mangga. So kana kay kulubot na ang mga panit, so kinahanglan jud ibaligya og barato para mahalin ba. So ako nang gipanglahi ng mga daot kanang walay daot ako ibaligya og barato para pud hmm, ma malabay, sayang kaayo wa tay ginansya. So ibaligya og barato ng daan no, ato ipulit tong dagko. So ako pag gi-arrange dira ang bayabas o kanang citrus. Nya ang kamot na si Inday diya, dali ko na si Inday kay gaulan, hapit na gaulan ana nga time. So basta magtrabaho atong giadto diri, hala trabaho, hala kayod, kinahanglan mo kayod jud, dili magtinapulan para naay kwarta. Oh, mangga akong gibutang diha. Bugat binang mangga guys, pero madala ra man jud. Oh, display na nako diha. Display, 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 display. Oh, lantawa, lantawa. Ubos! Oy, ibalik na to ang atong istorya kanay nagdisturbo na ako oy, sig tawag ba nya. Kaning the voice over ta kinahanglan jud ta mag kuano magseryoso. So kinahanglan jud ta magkuan nya. Kay namin nagdisturbo oh, di tubagon na to ang nang disturbo, putol ato ang tingog. Oh, lantawa, ga-arrange ko diha og mangga. Kay trabaho man atong giadto diri, oh, kinahanglan jud ta magtrabaho, dili ta magsigpatawhay kay unsa may i kuan ika sulti sa atoang bossing sige ra tag lingkod, di ba? Oh.
Ningkamot ta oy kay yano-yano ra biya taon niya, di ta maningkamot dala pa ning tiil ning ato, may na lang makahatag ta sa atong mama, sa atong pamilya ba, ginagmay bisag ginagmay bala ginagmay basta kay naa no. Basta makatabang ra ta sa atong ginikanan kay lisod ba kayo oy, naunsa lisod kay panahon karon niya. Wala kay trabahoon. Kinahanglan jud ka hala kayod dala pa ning tiil na ning ako. Nagluhod ako dira ala display. Oh, bitaw guys, mao to guys, bye bye.